At ngayon guys, nandito tayo sa lugar na kung saan nakalibing po yung ating ano, dadalawin. Ang kasama natin si Udit, si Padang, si Seisei, at saka si Siding, si ate, si Mama.
Ay ko na naman kasi.
At ito po yung puntod ni Papa,
Ito na umus wag ko sa di ate. Musi.
Dati na ni, di na natatanggal.
Rodolfo Junior
Say, hawakan mo, Say!
Musi.
Say! Hawakan mo dito. Adi dati na ni, di na talaga natatanggal.
Hawakan mo lang Di baka
Okay na.
Ngayon ay April ano, sixteen, twenty twenty.
Sabi ko, posporo.
Ito si Mama. Ma, hello.
Hello, Kitty. Hello.
Ah, say hello guys.
Hello, Kitty na.
Chur, pena.
Ma'am ko R I T.
Te, may swimming ako talaga mo sabihin.
Tadi mo bino ay ano, monoryo si Bino. Nara mo magsusunod.
Ah.
Di, pwede mo na ba si Bino?
Dad!
Padang.
Ina niya nga nga bikini.
<coughs>
Hanggang dito magpapapap doon. Ano yun? Papap.
Ay, gaurang.
Papap. Swimming kami ma.
Hindi mo sa ito makilolo uwan mo.
Pa, alam mo pa, namimiss ka na ni Mama. Kung maaari daw, dumalaw ka sa panaginip niya, Mama. Ay, wag.
Sumagot nga yan, oo.
Ikaw talaga Bianca.
<laughs> Hmm.
Sumagot nga yan, oo, mamaya.
Tapos, di mo lang pala naririnig ngayon. Sa video, maririnig mo mamaya, no?
Oo.
Ay, na.
Uri ko. Si Odette.
Tatlo sa flag oh.
Sumasaki pa, maaga pa nandyan na yan sa bahay.
Hep hep hooray, bukod sam sam hooray.
Mabubot, mabubotong ni. O, kantahin nyo na.
There he is. Kalbo na yung flag.
Oh.
Say. Say, kantahan nyo na si Lolo Say, dali.
Ano? Anong kanta mo kay Lolo?
Tara na, baba tayo! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Parang walang mga problema.
Blow your candle!
Blow the candle.
Tapos,
I-blow nga ni walang gan.
Blow candle.
Walang handa! Happy birthday
Blow candle.
kasama pa namin pa si, ano, si Oni.
to you! Happy birthday!
Oo, oh, oh.
Happy birthday!
Oni.
Happy birthday to
Oni Sport.
Hindi naman po niya ako pinahirapan.
you! Walang handa! Happy birthday! Happy birthday!
Ay, Eloisa Jane.
Make your wish!
Oh. Blow the candle ng pig.
Happy birthday! Blow the candle and make your wish.
Ay,
Happy birthday to you! Walang handa!
na, namimiss ka na daw ni Monorio pa. Sana hilain mo siya mamaya pag natutulog. Sa amin pa ni Sheena, huwag kang mag-alala dahil magma magmamahalan kami habang buhay.
Abnormal.
Grabe ka to drama mo.
Bakit? Bakit ma?
Madrama ka talaga.
Nung tumanda siya mag-isa.
One, two, three. Ang sarap ng feeling ko.
Pa, mama, mamahalin ko siya sa kaibuturan ng puso ko.
Happy
Tapos,
Oh, tingnan mo yung mga sumasayaw. Oh. Ayun.
birthday to you. Hep hep!
O, dali.
Ako na, may handaan na lugar dito.
Hooray!
O, dali.
Happy birthday to you.
Si ang clown, si Birhen, si Clown ang Birhen.
Happy birthday.
Jollibee, Jolly, Jolly.
Tari,
Wala tayong clown.
Ay, amo.
May palaro sa...
Happy birthday to you.
<laughs> Pa, utang mo daw.
Chabot lang, chabot. Chabot, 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 chabot.
Kung may mga nai itanim ka pa na kayamanan sa bahay, magparamdam ka pa kung nasaan.
Chabot.
Kasi kinaumusmus lang. Oh.
Dito mo, dito.
Katapos man ka.
Ate.
Parang yung mayagit.
Yo, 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 yo.
Hindi, iba kasi yung tugtugan ni Odette eh. Kaya di sasayaw yan.
Sa panggilan nan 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 nan.
Yung kay, ano, kay Odette.
Sala! Udit, udit, udit.
Yung kay Odette, ano yan eh.
Ah, tapos na ako. Ate, wala na.
Oh, silent movie.
Ate.
Tignan mo si mama pa, oh. Magayon pa din. Sana may internet dyan sa langit. Mapanood mo kami.
King, bawal magdara.
Ito si Dadang pa, naniningil.
Grabe ka naman, be.
Dapat magpagpag tuwing nandito sa... Na, pa, yung five hundred ko ah.
Mm.
Huwag mo kakalimutan dun sa hep. Pa, patamaan mo ako, pato.
Oo,
Patro, sixteen. Ma, Papa, patamaan mo ako. Wait for me.
Pare katatawan kong Gis.
Sabi uy, ma, inuyop ko, ma.
Ma, nung kayo ni Papa, saan ba nag-umpisa ang lahat?
Ang sarap ng buko. Lalaki mo na.
Yan, magandang topic, ma.
Ah,
Kasi para meron din akong kaalaman para gawin, gawin ko rin kay Sina.
Ito eh.
Mahilig magpakut ay kikay,
Mga edad nun mo, mga siguro fifteen.
Mm.
magpasakamot ay kikay.
Fifteen pa lang.
Tagal nyo na rin pala ni... Saan kayo nahirapan, ma? Sa magulang mo o sa magulang niya, ma?
Ay, magulang ko.
Matubang,
Mm.
Ganyan, ni-interview mo na naman ako, ah.
matubang. Tatawo. Adi nga, tadi magsisilong.
Ayaw sa kanya kasi bat, ma, ano pa ako, bata pa. Nag-aaral pa.
Mm.
Tama, tama lang talaga yun.
Bakit anong edad ba katanda sa'yo si Papa?
Matubang.
Nine years.
Ba't hindi ka ligawin yung kabataan mo? Walang kakompetensya si Papa, ma? Walang kano?
Ma, alam, alam mo naman na bata pa ako. Mayroon din.
Wait lang.
Kaso, angat si Papa kasi mas gwapo man, no? Naks! Ang maganda kay, pa, kay Papa ma, mata, no?
Lahat.
Meron siyang tantalizing eyes.
Oo, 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 lahat.
Alam mo yung tantalizing eyes? Yung parang inaantok. Tapos, ano, no? Matangos ang ilong.
Mm.
Tall, dark, and med, ano, medyo tall pala.
Mm.
Tapos dark and handsome, no?
Parang Arabo. Parang Arabo, laging uutangin.
Mm. Saka mabuhok. Parang may karpitel.
Mm-mm.
Karpitel.
<clears throat> Pero hindi naman yan, anong ano sa ugali niya ma yung, ano, yung parang inaano mo, gusto mong baguhin niya.
Hmm, seloso.
Siloso.
Mm, ganyan talaga yun.
Para tagsot.
Ganyan talaga yan si Lucy.
Pero may nakwento ka sa akin, sabi mo, medyo ano si Papa eh, yung kuripot.
Kure, kuripot. Ay, ganyan na yan. Natural na yan.
<laughs>
Mabuti nga sabi ni nanay, mabuti nga yan.
Mm. Maano yung theme song niyo ni Papa, ma?
Oo, oh, ay, ini-interview mo ako. Naka, naka-record ito. Wag mo akong lolokohin. Wala, di ko alam.
Hindi, natural naman to eh. Kasi may mga ganyan naman talaga eh.
Kalimutan ko. Wala lang. Di ko alam.
Isang linggong pag-ibig.
Yung ano ma, yung I
Ay,
Naging,
never know you had been broken.
huh!
My pledge of love cannot be broke.
<laughs> Hindi yun.
Alam mo na lang sa akin na lang.
Ay, sa'yo na lang ano.
Ka talaga, Bird, ginagawa mo na naman ang istorya.
Hindi, siyempre historical to eh.
Di, ano na lang sa akin.
Para pag, ano ma, pag nalulungkot ka, may babalikan ka. Para pag gusto mong matawa, may tatawanan ka. Video baga.
Hmm, video ba?
Ah, memories.
Ay, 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 ay.
Kaya nga, inano ko sa video ngayon ay April sixteen.
Sari.
Ba documented. Anong ibinigay ni Papa man na hindi mo malilimutan? Yung kinikilig ko. Kung, yan ma. Yung mga ganyan.
Mo, eh.
Yung mga ganyan topic mo, maganda yan.
Nagbagal ka din, oh.
<laughs>
My pledge of love cannot be broke.
Oh, ah, mahilig ka tong magtaogin ka mga card. Mga card, mahilig ka tong kato sa mga card, baga sa mga mga paamot. Mga stationery.
Ah, oo, yung mabango na ano, mabango na parang papel. Eh, alam ko yan.
Oo, oh, stationery.
Yung dati, oo.
Mga card.
Kasi wala pang cellphone man, no? Sulat-sulat lang, no? Ni minsan naman nag-cellphone ba si Papa? Hindi yan nagka-cellphone, ano?
Wala man, di man, di man uso pa kato. Wala pa.
Hindi, kahit yung, kahit yung nauso, wala talaga. Wala siya interesado.
Wala pa. Walang cellphone noon.
Kayo ni Papa, ma, may favorite hideout kayo, ma. Yung kayo lang, yung pag, ano, tagpuan baga kung sa sa uma, ma.
Sa uma. Sa uma. Mayroon sa Iriga. Ah, sa uma.
Ah, sa Iriga. Anong tawag, ma?
Hindi ko alam. Kasi saan yung pumunta. Nakalimutan ko.
Ano yun, dagat-dagat, no? Ganon.
Oh, pumunta rin kami sa dagat. Kasama namin si Andot, asawa ni Asinet.
Mm. Wala, wala namang ano, ma. Wala namang kayong date ni Papa, yung actual date. Mga ganon.
Mayroon, nagsini kami.
Ah, nakapag si buti pa ikaw, si Sheena, hindi ko, ayaw niya yung magsini.
Sa Iriga. Sa Alan, yung dati kasi sa Iriga may Alan Cheater, may Jack Cheater. O yan, nag, nanonood kaming sine dyan.
Ang katwiran ni Sheena,
Ang makakasabay na mo si Jingjing hanggang si Buyo.
hindi ka nasisindakan, ma.
Adarwaman.
Pag biglang sisigaw doon sa sine.
Hindi.
Si Sheena ayaw niya yung mga volume na napakalakas eh.
Mm.
Kaya hindi nagsisine.
Noon kasi uso yun sa Iriga, dalawang sinihan ngayon, hindi, wala na. Sinihan.
Anong palabas to ma, yung pinanood niyo ma?
Di ko na nga alam, kalimutan ko.
Tagalog.
Di ko na kalimutan na.
Pero hindi showing si Papa man ah. Hindi showing si Papa.
Di ba?
Kung kumbaga hindi siya yung para lambing, para la ano.
Di man.
Para sabi ng mga na, ano nararamdaman niya, hindi.
Da, daman niya.
Wala nang ganun, no?
Da, paglasing, oo.
Paglasing lang.
Pag mo ang lasing.
Mm.
Oo, ganyan, may, may kanta na si ate.
Kikwentuhan naman kita ma.
Oo, no.
Kasi kami ni Sheena, ano ko yan, talagang loves na loves ko yan.
Wow!
Yahoo! <laughs> At ngayon guys, uwi na tayo. Ah, uh, dyan narinig niyo naman yung yung ano, story ng love team ni Vilma at saka ni Tirso.
Put your head on my shoulder.